Wala nang maraming paligoy-ligoy pa. Diretso sa punto na. Maiksi lang ang komentaryo, pero diretso sa punto. Maraming kuro-kuro, may tiwali, may totoo. Dito, sa Puntong Diretso tayo. Punto Diretso. Mga kabunyog, mga kababayan, oh, welcome po. Dito na naman tayo sa Punto Diretso. Okay, puntuhan natin mga kabunyog ito. So, magandang punto ito. Ha? Dito sa nangyaring botohan o debate ng Senado noong uh, August six, ha, tungkol sa kung anong gagawin sa impeachment ni Sara, kung saan uh, nineteen na senador ang uh, bumoto para suportahan ang motion ni Marcoleta na i-archive na ang uh, impeachment ni Sara. No? Uh, lima lang yung talagang nanindigan nung uh, araw na yon. Sila, sila Risa Hontiveros, sila Tito Sotto, sila Ping Lacson, yung dalawa, si Kiko at si Bam. Ang nakakuha dito ng uh, uh, atensyon ay sina Kiko at Bam. Bakit? Kasi sila Kiko at Bam kasama sila sa supermajority. Kasama sila sa mga senador na bumoto kay Chiz Escudero sa pagka-Senate President. Ito'y naging kontrobersyal bago yung botohan sa Senado kasi ilang linggo bago yon, maraming nagre-react kila Kiko at Bam kung bakit sasama ito kay Escudero sa mga pro-Duterte. Pero pinaliwanag naman nila Kiko at Bam na sila'y sasama kay Chiz Escudero at sa, kahit makasama nila ang mga pro-Duterte, pero hindi naman nawawala ang kanilang paninindigan. Sila ay sasama lang doon para makuha nila yung mga kumiting gusto nila, yung education kay Bam at yung agriculture kay Kiko, dahil yun ang kanilang mga pangunahing advocacies para matupad ang kanilang mga pinangako sa mga sumuporta sa kanila. Pero marami ang uh, uh, marami ang pumuna kila Kiko at Bam, bakit kayo sumama diyan? Pero inassure naman nila Kiko at ni Bam na pagdating naman sa mga pagbubutuhan, titindig sila kung ano ang tama at para sa bayan. Nasubok sila dito sa butuhan noong, twenty, noong August six tungkol sa impeachment ni Sara. Nakita natin kung paanong si Kiko talagang yung, uh, naga, yung kanyang uh, paninindigan ay pinakita niya. Na kahit siya ay kasama sa majority, pero pagdating sa paninindigan, doon siya sa tama para sa bayan. Nakipagdebate siya kay Marcoleta
But it is part of our rules po yung pagiging suppletory application po ng rules of court. In the rules of court, Yung korte po can motu proprio dismiss a case kung wala pong jurisdiction. And considering that the rules of court has become part of our rules, that's why I use the motion to dismiss.
The rules that are suppletory presupposes that there are no uh, rules uh, of the Senate or the Senate impeach- impeachment court. In other words, in the absence of uh, a standing rule or provision of uh, either our Senate rules or the Senate impeachment court rules, then we refer to the rules of court as suppletory to our rules. But in this case, the Senate impeachment court has a specific rule, and therefore, should we not wait for a motion for reconsideration to be resolved before we proceed and vote uh, on the matter that has removed? Should we not at least assert the power and the prerogative under the Constitution of the Senate Impeachment Court?
Si Bam Aquino naman, kahit naman si Bam Aquino hindi, hindi uh, mahaba ang naging mga pagsasalita, kahit naman si Bam Aquino ay hindi uh, nakipagdebate ng, uh, ng mahabang oras kay Marcoleta, sa iba pang mga senador na pro-Sara, pero nagsalita pa rin si, si Bam Aquino.
Nabanggit po dito, wag na tayong lumaban kasi matatalo rin naman tayo. No? Of course, Mister President, it is improbable, aminin ko po yan. Very improbable na magbago ang Korte Suprema with fifteen votes. But it's not impossible. Improbable at impossible, magkaiba po yan, firstly. But secondly, Mister President, may mga panahon na kahit alam nating matatalo, kailangan pa ring lumaban. Tumayo tayo sa sarili nating paa, mag-assert tayo ng ating independence, ipahiwatig natin yung ating saloobin bilang isang grupo, ipakita ho natin na co-equal branch of government tayo, na meron tayong punto de vista, at kahit matatalo, kahit sa kaduluduluan ng lahat, rerespetuhan rin naman natin ang Supreme Court, mahalaga na mailagay pa rin kung ano ang nasa saloobin ng ating grupo. Mahalaga pa rin na malagay natin kung ano talaga ang posisyon ng Senado pagdating sa ating independent nature and being the sole authority to try and decide impeachment cases, kahit po matatalo. So para sa akin po, hindi katanggap-tanggap ang posisyon na dahil matatalo rin tayo, huwag na tayong lumaban. Paminsan-minsan po mahalaga na ilagay naman natin ang ating posisyon kahit alam po natin na hindi pabor sa atin ang mga bagay-bagay.
Yun. Yun ang mga ano, yun ang paninindigan na uh, uh, nakita natin kay Bam at kay Kiko. Kaya dito sa nangyaring ito, pinatunayan ni Bam at ni Kiko na sa kanila ay walang nabago. Kung sila man ay napasama sa majority, uh, hindi ibig sabihin yan na sila'y uh, sasama na sa majority sa pagboto sa mga issue na kailangan mong manindigan. Minsan pa pinakita sa atin nila Kiko at Bam, walang nabago sa kanila pa pagdating sa paninindigan para sa tama at para sa bayan. Kaya sa ako nga, minessage ko si uh, Senator Bam Aquino, sabi ko, uh, Senator Bam, ah, saludo, saludo sa iyo. Ah, salamat, salamat sa paninindigan para sa tama at para sa bayan. Kaya uh, Uh, sa totoo lang, sana sa pagkakataong ito, yung mga nagdadalawang isip sa ginawa nila Bam at Kiko, sana isantabi na natin yun. Hmm? At sana wag silang magbago. Sana hindi lang dito sa isyong ito sila nanindigan. Sana sa mga susunod pang issue, dahil marami pa yan, pag tama at para sa bayan, samahan nila si Senadora Risa. Si Senadora Risa kasi, Hontiveros, alam natin, talagang hindi magbabago yan. Ha? Uh, lahat ng issue na para sa bayan, papanindigan yan ni Risa Hontiveros. Sana sila Kiko at Bam, hindi lang dito sa issue ng impeachment ni Sara, kundi maging sa iba pang issue na para sa bayan, ay magkakasama silang manindigan. Yung, uh, yung minority senator, si Loren Legarda at saka si Migz Zubiri, kasama sana yun nila Risa Hontiveros at saka ni uh, Tito Sotto at ni Ping Lacson. Wala, hindi mo naasahan sa panahon ng butuhan. <laughs> Nandun sa kabila. Si Migz Zubiri naman talaga kasi wala ka namang aasahan dyan. Galit lang yan kay Chiz dahil personal. Ah, inagaw sa kanya ang pagka-Senate President. Pero pro Duterte talaga yan. 'Di ba? Ang sabi niya pa nga, kapag hindi natin na sinunod ang desisyon ng Korte Suprema, para na tayo niyang unggoy. <laughs> Ha? <laughs> Ganun, di ba? Ganun yung sinabi ni Migz Zubiri. Oh. Anyway, mga kabunyog, mga kababayan, balik tayo dito kay Kiko at Bam. Saludo tayo. Saludo kami sa inyo, ah, Senators Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Actually, pinaabot ko na sa kanila yung personal kong pagsaludo, ah, at pagkilala. Sa ngalan ng bunyog, pinapaabot din natin. Ano? Ah, sana sa panahong ito, tuloy-tuloy ang oposisyon na manindigan. Ah, kahit uh, iba-iba yung mga strategy nating ginagawa, ah, iba-iba, pero sana uh, patuloy tayong sama-samang manindigan, lumaban para sa bayan. Dahil tulad nga ng sinabi ni dating Senador Sonny Trillanes, tayo ngayon ay nasa panahon na ang mga evil forces ay uh, uh, malakas pa rin at patuloy pa rin nagpapalakas at gustong muling mangibabaw. Hindi na natin dapat mapayagan yan. Kaya sa anong ito, anuman ang ating estratehiya, ang importante, patuloy nating sinusulong ang mga adbokasiya, ang mga issue na para sa bayan. Patuloy tayong naninindigan. Muli po, mga kabunyog, mga kababayan, ito po ang ating Punto Diretso.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.